Hi guys! For today's video ay gagawa tayo ng tortang okra. Ayan. Nilagyan natin siya ng bawang, sibuyas, pamintang pino, at magic sarap lang guys. Ganun lang kadali itong mag torta nito guys. Ayan. Halo-haloin lang siya para mayroong pangkain ng ating Junakis para kumain ng okra. Ayan. Subukan nyo rin ito guys para kain sila. Ayan ang ating iprito na natin ito. Ayan. Tortang okra for healthy. Ayan. Healthy to guys para sa mga ating Junakis. Masarap ang ating recipe for today ay okrang, huwag ka maingay nak! Torta. Ayan. Ang ating torta. Sigurado ko kakain yung mga anak nyo nito guys kasi masarap to. Mm. Yung may new recipe to. Ako pa lang nakaka nakakagawa nito okrang torta. Para maiba naman yung ating mga niluluto guys. Iba-ibahin natin. Para sila ay kumain. Ayan, baliktarin na natin. Ayan guys. Ganun lang kasimple ang ating ulam. Healthy and napaka-healthy nito guys. Para sa mga may diabetes, pwede nyo gawin to. Hindi yung puro steam lang kasi nakakasawa yung steam. Ayan. Gawin naman nating torta ang ating okra na kinakain. Masarap.
Yan ang ating torta na okra. My new recipe. Mura na, healthy pa. Ayan. Simple lang ang luto nito. Napakadaling gawin. Mabango pa siya guys. Yan, luto na. Ganun lang kasimple ang ating ulam for today. Yan. Tortang okra. Yan guys siya. Mm. Sarap nito guys. Ating new recipe. Mayroon kang twenty pesos. Pwede ka nang makaulam. Mm. twenty-five pesos. Meron ka ng sariling ulam. Sa panahon ngayon, ang mahal ng mga ulam ngayon. Kaya dumiskarte tayong mga nanay para kumain ng ating mga junakis. Yan. Ayan na siya guys, ang aking new recipe, tortang okra. Thank you for watching. Follow for more.